Ex-boyfriend ni MARIAN RIVERA na si ERVIC VIJANDRE may ibinulgar tungkol sa kanila ni Marian. Viral nga ngayon sa iba't ibang social media platforms, maging laman din ng mga pahayagan ang umano'y patungkol sa dating magkasintahang MARIAN RIVERA at ERVIC VIJANDRE. Hindi lingid sa kaalaman ng marami, lalo na ang mga Gen Z, na bago pa man tuluyang mapakasal si Marian sa asawang si Dingdong, ay nagkaroon muna ito ng mahabang relasyon sa isang basketbolista at politiko ngayong si Ervic. For eight years nga ang kanilang naging relasyon. Bukod sa sadya na silang magkakilala noong high school pa lamang. Kapwa nga sila taga Cavite at parehong Lasalista. Close nga itong si Ervic sa pamilya ng aktres. Matapos nga ang kanilang graduation ay tinahak na nila ang kani-kanilang karera. Artista na noon si Marian habang si Ervic naman ay miyembro ng isang basketball team. Subalit sa loob ng eight years na relasyon nila ay maraming dumaan na pagsubok at on and off din ang relasyon nila. Pagpapahayag nga ng aktres, conservative talaga yung boyfriend ko. Lalo nga kaming nag-away nung tinanggap ko yung offer sa akin sa two thousand nine calendar of Ginebra San Miguel. Siyempre yung suotan is daring talaga, so syempre ayaw nga. Ipinaliwanag ko naman na trabaho lang yon at sayang ang opportunity. Pero pagpapatuloy ng aktres ay hindi dahil sa pagpapapili sa kanya ni Ervic sa career or love kung kaya sila naghiwalay, kundi doon lang talaga sa pagiging calendar girl nagsimula. Eh hindi talaga siya sang-ayon. two thousand eight nga nang tuluyan na silang naghiwalay. Pag-amin din na ngayon ay isang aktor na rin na si Ervic ay masaya sila. At imagine, for eight years yung relasyon nila at first love, love din nila ang isa't isa. Bagaman nga naghiwalay sila ay nanatili raw ang pagkakaibigan ng dalawa. Mayroon pa rin daw natitirang koneksyon sa kabila nang wala na silang commitment sa isa't isa. Samantala nitong araw nga lamang, mula sa credited and reliable source namin, ay inanunsyo ni Councilor Ervic Vijandre na may matagal na siyang itinatago sa publiko. Hindi pag-angkin ng kaban ng bayan, kundi pagkakaroon nila ng anak na babae ng dating girlfriend na si Kapuso Primetime Queen MARIAN RIVERA. Ayon dito, higit isang dekada na ang lumipas, kaya naman panahon na raw para maisiwalat ang lahat. Alam daw niyang maraming tao ang masasagasaan sa kanyang pag-amin na ito dahil dadating naman daw ang panahon na malalaman din ito ng tao.
Nabuntis daw niya si Marian Rivera noong panahong nagkabalikan sila matapos maghiwalay ng saglit dahil nga sa mga iba't ibang rason. Pero matapos daw iyon ay muli na naman ngang nasubok ang tatag ng kanilang relasyon. Subalit bumigay rin ito at naghiwalay rin sila. Samantala, tikom naman ang bibig ng aktres dito at hindi pa naglalabas ng kahit anong pahayag. Laking gulat naman ng mga netizens sa malaking revelasyon ng actor-politician na ito.